Yung isa sa mga followers ko na taga-Tunasan, gusto daw nga nilang matikman yung chicken biryani nga namin. Kaya inutusan nga niya yung anak niya na pumunta nga dito para bumili. Nag-take out nga sila ng chicken at beef biryani para nga matikman. So yun, shout out nga sa iyo ma'am. Pasensya na at hindi ko natanong kung ano nga yung pangalan. Thank you so much po sa support. Mga bandang alas 3 naman ng hapon, nung medyo konti na nga lang nga yung customer. Naglinis nga sila Geraldine, pati na rin nga si Jinea dito sa kusina. Si Jinea nga pagdating nga niya dito sa shop ng mga alas 12 nga. Sabi nga niya sa akin na babad trip nga daw nga siya, kaya idinaan na nga lang nga niya sa paglilinis yung inis nga niya. Sabi ko nga sa kanya dapat araw-araw nga siyang naiinis para nga araw-araw ay sinisipag nga siyang maglinis. Kaya pagdating nga ni Geraldine, dalawa na nga silang nagtulong dito nga banda sa may ilalim nga namin yung lagayan nga ng mga kaldero namin. Mag alas 5 nga ng hapon, sunod-sunod na nga yung mga customer nga namin. Maglinis, meron na silang customer.
Nakakamiss kami ng burger.
Biryani.
11 po. Pabalik na lang po ng tray.
<laughs> Sabi niya, kinakamay pala yan. <laughs>
Sabi ko hindi mo kailangan
Pakuntisan silang dalawa. <laughs> Diyan ang pinakamalaki. Mahugasan, diniretso na nila dyan. So, ayan. Yung papri namin na Graham bar, kakainin na namin siya ngayon. Ngilong-ngilo pa yan. Ginagawa ng Graham bar, palaging may sobra. Sarap. Meron na naman nga kaming isang regular customer nga dito na laging kumakain nga ng beef biryani. Pagka andito nga siya, minsan nagtatagal yan siya ng mga 2 oras. So yun nga, nagpapalipas talaga siya ng oras dito nga sa shop nga namin. Every other day nga siyang andito. Maya-maya nga, sunod-sunod na nga yung tao. Umuwi pa naman si Jinea ng alas 7. May mga gagawin kasi siya at inaabangan din nga niya yung papa niya.
Salamat.
Kaya nga. Sige, salamat, ingat. Bye-bye.
Sa bahay po.
Kaya nga, bawal pa.
Araw lang ang labas.
Yan. Thank you. Thank you, Yowan.
Graham bar.
Salamat.
Goodbye, you one.
<laughs> Sige na, ingat dyan. Mga bandang alas 9 nga ng gabi, dumadami na nga yung tao kaya tinutulungan ko na nga lang nga si Geraldine sa kusina. Yung burger nga namin, nung time nga na to, mabenta nga siya, halos naubos na nga yung buns nga namin. Pag nag stock kasi ako sa isang araw nga ng buns, hanggang dalawang balot lang din ako. Hindi talaga ako nag stock ng madamihan. Kasi meron din kasi talagang time na hindi nga mabenta. Kaya naalala ko nga dati nung ako pa nga lang nga mag-isa dito, wala pa yung Coffee Bee. Dahil nga excited nga ako magbenta, akala ko mauubos siya. So yun, nag stock nga ako ng mga limang balot. So yun nga, hanggang sa aabot nga siya ng 4 o 5 araw hanggang nakikita na nga namin na malapit ng amagin. Kaya at the end nga, kami na nga lang nga ang kumakain kaysa nga masira. Simula nga noon, hindi na nga ako nag stock nga ng madami. Dalawa hanggang tatlo na nga lang nga yung meron nga ako para nga hindi siya masasayang kapag ka nasira. Then yung isa sa mga customer nga namin na kumain nga ng paggabi na, nag-message nga sila sa page nga namin. Gusto nga nilang makita nga yung menu nga namin. After nga nilang makita nga yung menu, hindi na nga sila nag-reply. So yun nga, hindi ko nga alam na sila na pala yung customer nga namin dito na nag-dine in. Sige, one, two, three. Hindi ba yun? Hindi na kasi nag-reply eh.
Hanap na lang namin
Oo. Salamat.
Pwede ba kami na lang?
<laughs> Ingat po kayo pauwi. Salamat din. Bago nga kami magsara, gumawa na nga ulit muna kami ng Graham bar. So itong week na to, nakadaming beses nga kami ng gawa kasi nga sobrang benta nga niya. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!